ng mga yan, kakachismis. Kapag ikaw ay nasa tama at katotohanan, lalaban kang parang agila sa uwak, maniwala ka. Paano bang lumaban ang agila sa uwak? Kasi ang uwak, sasakayan sa agila. Ayan, katulad niyan. Pag sakay niya sa agila, tutukain, tutukain niyan ikod ng agila. Pero yung agila, pansinin po ninyo, ay, hindi makikipaglaban ng head-on yan. Hindi, pipiglas yung agila, aharapin ah, yung uwak, total, mas malaki naman siya, mas malakas naman siya. Hindi. Ang gagawin ng agila, hindi mapapasar yan, lilipad lang ng lilipad yan. Pagkataas, taas, pagkataas, taas. Kasi habang lumilipad pala ng napakataas ng agila, numinipis naman ang oxygen para sa uwak. Hanggang sa, <laughs> ang uwak ay hindi na makahinga. Hindi nakakayanin. Lalagpak. Bibitaw na lang siya. Kapatid, ah, Ganon ang paglaban sa mga uwak sa buhay natin. Sa mga kuda ng kuda, iyak ng iyak, sa likod natin. Huwag nating sayangin ng energy, ang oras, ang resources natin. Huwag. na kinakailangan mag-explain, ipagtanggol lang sarili, go! Once, twice, okay na yon. Kasi ang taong naninira talaga, hindi maniniwala yan. Kahit anong explanation mo pa, mag-explain ka sa iba, pero hindi sa kanya. Kung kinakailangan mo magdemanda, kung sa tingin mo dapat magdemanda, ay demanda mo. Pero huwag mo nang isi isipin yung demanda mo. Mag-flourish man o hindi yung demanda mo. Okay lang. Basta huwag mo nang i-focus ang mundo mo sa kaniya. Tulad ng agila, fly high, Higher and higher. Gawin mo yung mga dati mong ginagawa. Lalong-lalo lalo na yung kinaiingitan ng mga ng kwento laban sa iyo kung ano yung kinahinggitan nila, mas gawin mo, mas pagbutihin mo, Doon mo ilagay yung energy mo. Tulad ng agila, confuse them with your silence and then shock them with your success. Lituhin mo sila ng katahimikan mo. Yung uwak, litong-lito. Tinutok ka niya yung agila, tahimik lang yung agila. Sabi siguro ng uwak, ano ba ito? pa ito? Hanggang sa, ah, hindi na ka ba kahinga? na sorpresa siya ang taas-taas na pala ng lipad ng agila. Lituhin mo siya ng katahimikan mo hanggang sa surpresahin mo na siya ng tagumpay mo. Mars, ganyan lang ang gawin mo. Promise.